Kitang-kita ni John ang pag-iiba ng anyo ng matandang kanyang sinusundan. Nang makita niya ito ay nagliliwanag ang katawan nito. Sinundan pa ito ng sinundan ni John dahil gusto niya itong makita. Nang maya-maya pa ay tumigil ang matanda sa isang malaking puno. Sa isang kumpas ng kamay nito ay biglang may lumabas na liwanag. Sinipat pa ni John ang mga nasa loob ng liwanag na iyon. Kitang-kita niya ang mga dambuhalang hayop na sumusundo sa matandang ito. Bago ko simulan ang ating istorya sa araw na ito, ay huwag po natin kalimutang mag-subscribe, like and share. Salamat. Ang istoryang inyong mapapakinggan ay hango sa totoong pangyayari. Karanasan ito ni John. Ito ang ikalawang bahagi ng kanyang istorya. At ito ay patungkol naman sa mga engkanto na naninirahan sa kanilang tinutuluyan. Taong twenty fifteen, Borongan, Samar. Magandang araw po, Tiyo Delio at mga katribo. Ito pong ikukwento ko sa inyo ay ang ikalawang bahagi ng aming karanasan ng aming pamilya nung kami ay naninirahan pa sa farm ng aking kapatid. Bukod sa aswang ay meron pa kaming karanasan na hinding-hindi namin malilimutan. Bago pa man ang aswang encounter ko ay may nauna pang mga kababalaghan na nangyari sa aming pamilya. Mga ilang linggo pa lang kami doon sa farm ay meron na kaming nararamdaman na kakaibang mga pangyayari sa aming paligid. Meron din kaming mga naririnig na kwento tungkol sa mga kababalaghan na nangyayari doon. Partikular na ang mga aswang na sinasabi ng mga taga roon. Natatandaan ninyo, yung matandang lalaki na nagpapaalala sa akin. Alam niyo ba na nagpakita ulit iyon sa akin? Ganun pa din. Bumibili pa din siya ng pagkain ng baboy. Nay, pagbilan mo nga ako ng limang kilo ng feeds. Maamong pagmumukha nito, Tiyo Delio. Pero ang pinagtataka ko ay parang wala naman sa itsura nito ang bahid na nag-aalaga ng hayop. Simple lang naman ang pananamit nito. Pero kasi nung inabot ko na ang binili niyang feeds ay ang ganda ng mga kamay nito at tila kuminang pa ng sandali. Pagkaabot ko ay saglit pa akong napatingin sa kanyang mga mata. Halos segundo lang iyon, Tiyo Delio. Pero kitang-kita ko kung paano naging kulay asul ang mga maamo nitong mga mata.
Bahagya naman ako nagulat pero hindi ko na ito pinalata. Alam ko naman na nahalata ng matanda ang pangyayaring iyon. Pero ngumiti lang ito saglit at nagwika ng, Noy, lugar nila iyan. Iyang kinatitirikan ng inyong lote. Matagal ng panahon silang naninirahan diyan. Kaya kung makaramdam kayo ng hindi kaaya-aya o kakaiba, ay huwag ninyo na lang itong pansinin. Ha? Ha? Ah, ano po ang ibig ninyong sabihin, Tang? Basta, malalaman mo rin sa tamang panahon. Pagkatapos sabihin ng matandang lalaking iyon ay agad din naman itong umalis, Tiyo Delio. Habulin ko pa sana dahil naiwan niya ang kanyang sukli. Ngunit nang labasin ko ito ay ni anino ng matandang iyon ay wala akong makita. Nilingon ko pa ang paligid dahil kaalis lang naman ito. Imposible naman na ganun siya kabilis maglakad dahil may katandaan na ito at panigurado ko ay mabagal lamang iyon. Bumalik na lang ako sa loob, Tiyo Delio, at di ko na pinagtuunan ng pansin ang usapan namin ng matanda. Sa panahong ito, Tiyo Delio, ay medyo gumaganda na din ang business ng kuya ko dahil bukod sa retail ay nag-wholesale na din siya ng kanyang mga paninda. Kaya nakapag-deliver pa kami sa mga kalapit baryo. Isang araw, habang nagde-deliver si Jan ng kanilang paninda ay tinanong siya ng kanyang pinagdeliveran. Jan, kumusta naman kayo dyan sa inyong lugar? Ah, ayos naman. Bakit mo naitanong, Ferds? Kilala nito si Jan dahil suki nila ito. Wala lang. Hindi ka ba natatakot sa lugar ninyo? Ay, hindi naman. Bakit, Ferds? May gusto ka bang sabihin? Wala naman. Eh, parang ang lawak kasi tapos kayo lang ang nakatirik na bahay doon. Tapos palibot pa ninyo eh halos kapunuan na mga mabundok na bahagi ng ating lugar. Nag-aalala namang paliwanag ng kakilala ni Jan. Nako, wala naman siguro at kung meron man eh sana nagparamdam na sila. Saka hindi naman namin sila ginagambala eh. Alam mo na ba ang kwento ng lupang iyan, Jan? Sagot pa sana si Jan ngunit kailangan niya na magmadali at meron pa itong pagdedeliveran na kalapit na baryo. At baka abutin na sila ng dilim. Nako, Ferds, baka maya niyan, niloloko mo lang ako ha. Ah, sige, saka na tayo magkwentuhan ulit tungkol dyan dahil kailangan ko nang umalis eh. Meron pa kaming ihatid na dalawang sako ng pagkain ng mga manok. Diyan, sa kabilang baryo lang. Baka abutin kami ng dilim pa uwi eh. Mahirap na at walang ilaw ang ating kalsada dito.
Ah, ganun ba? Oo siya, sige. Mag-iingat kayo. Nakarating naman ng maayos si Jan sa kanilang bahay. At tamang-tama lamang at magdidilim na. Sa kanilang tindahan ay naroon ulit ang matandang lagi niyang nakakausap sa tuwing bibili ito sa kanya. Jan! Muntik ka nang ginabi. Kanina pa ako naghihintay sa iyo eh. At bibili ako ng pagkain ng aking mga alaga. Ah, ganun po ba? Ah, pasensya na ho kayo at karating ko lang, Tang. Mahal, hindi mo naman lang pinagbentahan muna yung matanda. Mukhang kanina pa dito sa labas ng tindahan naghihintay eh. Ha? Anong matanda, mahal? Agad namang inginuso ni Jan ang matanda kay Celia, na sa mga sandaling iyon ay nakatingin lamang sa kalsada. Ayan, mahal oh. Asikasuhin mo kaagad at minsan ay maramihan iyan bumili. Eh, mahal, kanina pa ako ditong nakaupo eh. Wala naman ako nakitang matanda dyan sa labas ng ating tindahan. Kasi kung meron man at kung merong tao dyan eh, makikita ko kaagad. Eh, baka karating lang yan, mahal. Baka nagkapanabay lang kayo. Hindi, mahal. Kasi malayo pa lang ako eh. Nakikita ko na iyan dyan. Nakatayo lang. Ah, ganun ba, mahal? Eh, walang tao dyan, mahal eh. Eh, pasensya ka na, hindi ko talaga nakita. Wika naman ni Celia kay Jan na medyo nalilito. Oo siya, sige. Hayaan mo na, mahal. Baka hindi mo lang napansin at baka ako talaga hinihintay niyan. O tatang, ano ang sa inyo at paggabi na ho kayo lagi bumibili? Hindi ho ba delikado sa inyo ang maglakad pa ng gabi? Eh wala hong ilawan ng ating kalsada. Nako Jan, sanay na ako dito sa ating lugar. Ilang sig este, ilang dekada na ako naninirahan dito. Ah, akala ko eh sasabihin nyo siglotang eh. Biro naman diyan sa matanda. Tsaka dito lang ho ba kayo nakatira, tatang? Oo, diyan lang. Diyan lang ho sa likod ninyo. Sabay turo ng matanda sa kanilang likuran. Nang makita ng matanda na tila kinakabahan at namutla ako, Tiyo Delio eh, nagwika ito ng, Diyan! Diyan sa likuran ninyo ang ibig kong sabihin. Diyan, umikot pa ako para bumili nitong mga pagkain ng mga alaga ko. Ikaw naman, masyado ka namang nervyoso. Ah, eh, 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 hindi naman ho. Ah, nagulat lang ako, tatang. Eh, akala ko meron nakatira dito sa loob ng aming lupain na hindi namin namamalayan eh. Meron nga.
Pabulong na sabi ng matanda. Ah, ano ho, Tang? Ah, wala. Wala, iho. Ah, sige, tutuloy na ako. Baka nagugutom na ang mga alaga ko. Mahirap magutuman ang mga iyon. Umalis naman ang matanda na dala-dala ang isang sako ng pagkain ng kanyang mga hayop. Huli na nang malaman ni Jan na isang sako nga pala ang binili ng matandang iyon. Kaya nagtaka siya kung kaya ba ng matandang iyon buhatin ang isang sako. O baka matumba ito sa daan. Hinayaan na lang ni Jan iyon at ayaw niya na mag-isip pa dahil pagod na rin ito at gusto na magpahinga. Habang kumakain ang mag-asawa ay napag-usapan naman nila ang tungkol sa mga nadidinig nila sa mga tao at mga naramdaman nila sa kanilang lugar. Mahal, uh, naniniwala ka ba sa mga sinasabi ng mga tao dito tungkol sa ating lugar? Hindi ko alam, mahal eh. Pero marami akong naririnig na mga kwento tungkol sa mga kababalaghan daw dito sa ating lugar. Eh, nakaraan nga pala, mahal. May bumili dito taga-bukid. Eh, nagtataka ako bakit panay ang lingon nila doon sa likurang bahagi ng ating bahay. Nang tinanong ko naman eh, eh, Manong, ah, bakit ho? Ano pong tinitingnan ninyo? Napansin ko kasi ah, kanina pa kayo silip ng silip doon sa likurang bahagi ng aming bahay eh. Baka meron ho kayong kailangan? Ah, ah wala iha. Kaya pala mabango rito eh. At amoy na amoy ang karne. Meron pala kayong handaan sa likod eh. Ah, sige. Mauna na kami ha. At baka kailangan ka na dun sa likod eh. Kanina pa kasi tumitingin yung isang babae. You know, yung ale. Mukhang hinihintay ka matapos eh. Ha? Ah, ano ho? Ah, ano ang ibig niyong sabihin? Ngunit hindi na ito nadinig ng mga bumili sa kanya dahil nagmamadali na itong umalis ng kanilang tindahan. Eh, mahal, pagkaalis nila, agad ko namang sinilip ang likurang bahagi ng ating bahay pero wala naman ako nakita. Wala akong nakita kahit anong nilalang doon o kahit sinong tao. Ni anino wala akong nakita doon, mahal. Ah, sigurado ka ba dyan, mahal, sa sinasabi mo? Oo, mahal. Yun daw ang nakita nila. Parang merong piging sa likod natin eh. Ah, ganun ba? Ah, sige mahal. Bukas nga pupuntahan ko ulit si Ferds. Meron kaming usapan na naputol eh. Patungkol nga dyan sa mga kakaibang nangyayari dito sa ating baryo. Eh, partikular na daw dito sa ating lupang tinitirhan.
Kinabukasan ay agad namang pinuntahan ni John si Ferds. Uh, Ferds, magandang umaga sa'yo. Oh, ang aga mo ata. Wala pa naman akong pinapadeliver ah. Eh, hindi. Ikaw, ikaw talaga ang sadya ko, Ferds. Oh, bakit? Anong problema? Eh, di ba may binabanggit ka kahapon patungkol dun sa lupa na tinitira namin? Ah, yun ba? Bakit? Nagpaparamdam ba sila sa inyo? Oo, oo eh. Eh, hindi naman sila nananakit pero syempre, ah, iba pa rin ang takot na binibigay nito sa aking asawa at sa aking mga anak. Lalo na kapag nasa trabaho ako at sila lang maiiwan sa aming bahay. Hindi mo masabi, malay mo, pag uwi ko, wala na palang pamilya ko at kinuha na pala ng mga engkanto. Hindi naman siguro. Dahil mukhang mabait naman ang mga iyan. Alam mo kasi, yung inyong lugar eh, ang sabi-sabi ng matatanda, tirahan talaga iyan ng mga engkanto at laman lupa. Partikular na sa lupain na kinatitirikan ng bahay nyo. Yan daw. Yan daw ang talagang daanan ng maengkanto. Kung sa atin bang mga tao eh, kalsada nila. Mahabang paliwanag naman ni Ferds. Eh, paano mo, paano mo nalaman, Ferds? Tanong naman ni Jan kay Ferds. Sabihin na nating meron akong alam sa lihim na karunungan dyan. At yung matandang lalaking mahabang mukha, yung lagi mong kausap, hindi tao yun dyan. Isa iyong engkanto. Para akong binuhusan ng malamig na tubig, Tiyo Delio, nung marinig ko ang sinabi ni Ferds na iyon. Pero huwag kang mag-alala. Kung anong amo ng mukha niyon ay siya ring busilak ng puso nito. Minsan ko nang nakasama yan sa panggagamot. Pagpapatuloy ni Ferds. Huwag kang matakot sa matandang yun dyan. Kaya lagi bumibili sa iyo yun ay dahil binabantayan ka nun. At kung gusto mo talaga malaman kung saan nakatira yun ay pwede mo itong sundan. Pag bumili sa iyo ito ulit, kadalasan itong bumibili sa iyo magtatakip silim, di ba? Ang gawin mo ay huwag kang pasakop ng dilim sa inyong bahay. At itong langis oh, ipahid mo ito sa iyong mga mata para hindi tumalab sa iyo ang tagabulag niya. Sa mga hindi po nakakaalam, ang tagabulag ay isang uri ng mahika ng mga nilalang na may alam pagdating sa lihim na karunungan, mapaengkanto, malaman lupa, aswang o antingero man ay may alam sila sa patungkol dito. Balik tayo sa kwento.
Matapos maibigay ni Ferge ang langis at maipaliwanag kay Jan ang mga dapat gawin ay umalis na rin si Jan para umuwi ng kanilang bahay. Inabot na si Jan ng takip silim dahil dumiretso pa ito sa kabilang baryo para kumuha ng mga order. Tamang-tama lang naman ang kanyang dating dahil nandoon na ang matandang lalaki na laging bumibili sa kanya. Magandang hapon, iho. Mukhang marami ang hinatiran mo ng iyong mga produkto ah. At halos ginabi ka na. Bungad na bati ng matanda. Ah, uh, oho, oho tang. Ah, medyo marami-rami rin ho. Nung tatangkain na sana niyang pumasok sa loob ay naalala niya ang sinabi ni Ferge sa kanya. Kaya ang ginawa niya ay hindi muna tumuloy sa loob ng bahay. Bagkus ay umupo siya sa labas ng tindahan dahil meron naman doong maliit na upuan para sa mga mamimili. Asawa niya naman ang nagbigay ng binili nitong pagkain ng kanyang hayop. Oh, paano iyo? Mauna na ako. Ha? Mauna na ako sa inyo at nagugutom na ang mga alaga ko. Ah, sige ho, Tang, ah, mag-iingat ho kayo. Nang sa tingin ni Jan ay medyo nakakalayo na ito sa kanya ay agad niya naman itong sinundan. Natatakot man ay parang meron nagsasabi sa kanya na sundan niya ito at gusto niya din malaman kung totoo nga ang mga sinasabi ni Ferge tungkol dito. Habang naglalakad siya ay unti-unti namang lumalabo ang tingin niya sa matanda. Nang bigla niyang maalala ang langis na binigay sa kanya ni Ferge. Agad niya naman itong inilabas at ipinahid sa kanyang mga mata. Segundo lamang ang lumipas nang makita niya ng malinaw ang matanda. At nang makita niya ito ay nagliliwanag na ang katawan nito. At hindi na normal ang kasuotan nito. At iba na rin ang may bitbit ng dala nitong pagkain. Nang maya-maya ay nakikita niya naman na unti-unti naglalaho ang mga binili nitong pagkain. Pati na rin ang lagayan nito ay naglalaho din na parang bula. Nang bigla naman huminto ang matanda at huminto ito sa isa sa malalaking puno sa di kalayuan sa amin. Patuloy lang ako sa pagmasid, Tiyo Delio, nang biglang iniangat ng matanda ang kanyang kanang kamay. Pagkumpas ng matanda sa malaking puno ay tila may lagusan doon na lumabas. Nakita ko pa ang mga dambuhalang hayop na sumasalubong dito. Hanggang sa bigla na lang naglaho ang lahat ng mga nakikita ko at bumalik na rin sa dati ang paligid. Pag-uwi naman ni Jan ng kanilang bahay ay naghihintay na si Ferge sa labas ng kanilang bahay. Tulog na rin ang mga anak ni Jan dahil gabi na rin ang mga oras na iyon.
Ano? Naniniwala ka na dyan? Bungad ni Ferds sa kanya. O, oo, Ferds. Ganun palang itsura nila. E, hindi pala baboy ang inaalagaan ng matandang yun eh. Kundi mga dambuhalang hayop. E, hindi ko maunawaan ang mga itsura eh. Sa tanang buhay ko eh, hindi pa ako nakita ng ganong klase ng mga nilalang. Habang nag-uusap naman si Ferds at Jan ay Habang nag-uusap naman sina Ferds at Jan ay nang bigla silang makarinig ng isang tunog na parang may hinipang trompeta. Naririnig mo iyon, Ferds? Meron bang malapit na pistahan dito sa baryo natin? Huwag kang maingay. Wika naman ni Ferds, sabay dasal at tapik at ihip kay Jan. Ang ginawa raw ni Ferds ay para hindi sila makita ng mga nilalang at hindi rin marinig ang kanilang mga boses at pati ang amoy nila. Huwag kang maingay. Nagdadaos ang mga iyan. Baka meron silang pagpupulong o piging na ginaganap. Madalas yan ay sinasabayan ng mga aswang. Nang mamaya-maya ay nakakita na lang sila dyan ng mga nilalang na nagmamartsa. Para itong mga kawal. Kumikinang din ang mga baluti nito at mukhang papasok na ito sa kanilang bahay. Agad naman sanang tatakbo si Jan sa kanilang kubo dahil nandun ang kanyang mag-anak na walang kaalam-alam sa mga nangyayari sa labas ng kanilang kubo. Agad namang pinigilan ni Ferds si Jan. Jan, tingnan mo lang. At iyon nga ang ginawa ni Jan. Ang akala niya nga aakyat sa kanilang bahay ay hindi pala dahil tumatagos lamang ito sa kanilang kubo. Pero dinig na dinig nila ang mga yabag nito. Mga ilang minuto lamang ang tumagal ng pagtunog ng trompeta at pagmartsa at tuluyan din itong naglaho. Iyan ang sinasabi ko sa iyo, Jan, na daanan na itong lugar natin. Alam mo yung Piringan? Lugar ng mga engkanto iyon at marami ang lagusan patungo roon. Isa na itong lugar natin. Wika pa ni Ferds. Habang nag-uusap naman sila nang biglang makaramdam si Ferds ng kakaiba sa hangin. Ilang segundo lamang ang nakalipas ay nakadinig na sila ng malakas na pagaspas sa hangin. Huwag kang maingay dyan. Diyan ka lang. Pupunta iyan sa bubungan ninyo. Ako na ang bahala. Hindi naman agad nakagalaw si Jan. Hindi na rin siya nakasagot kay Ferds. Basta nadinig niya na lang ay merong bumagsak mula sa kanilang bubungan at nagsisigaw ito sa sakit. Hanggang sa nawala ito. Pagkabalik ni Ferds ay sinabi nito kay Jan na ipinakain niya raw sa mga engkanto ang aswang na subukang manggambala sa kanilang pamilya. At pagkatapos ng gabing iyon ay naging maayos naman ang mga sumunod na araw para kay Jan at sa kanyang pamilya. Nabawasan na rin ang pagpaparamdam sa kanila dahil binibigyan siya ng pangontra ni Ferds.
Partikular na sa mga aswang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Tiyo Delio at mga katribo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayun, maraming maraming salamat sa istoryang ibinahagi ni John patungkol sa kanyang karanasan sa Engkanto at Aswang. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat. Ito ang inyong Tiyo Delio.